Toda. Yan, magandang umaga po sa inyo mga Katagalog. Narito po tayo ngayon sa Taysan, Batangas. Ayan, sa kalahatian na po tayo ng ating biyahe papuntang Lobo. So ngayon, nangyari, umalis po kami doon sa bahay ng alas 3 ng madaling araw. Ngayon, ang oras ay pagpa 5:30. Ayan yung dalawa. Ay, shout out muna oh. Ayun oh, shout out muna.
Ngalay na ngalay na.
Oh, ngalay na ngalay na sa biyahe. Ha? At dito tayo sa bayan ng Taysan. Taysan, Batangas. Kalalampas lang natin doon sa Fortune Cement. Ayun. Guys, oh. Sarap ng hangin dito, malamig pa. Ayun. Wala pang masyadong mga sasakyan, guys. Mga Katagalog. Ayan, mga Katagalog, dyan muna kayo at kami babiyahe uli. Pahinga-hinga lang kami ng konti. Okay, ito yung talipapaan na sinasabi ni Mama Jake Villanueva sa Taysan. Pero hindi ko alam saan dito yung kinakainan na lumihan. Ayun. Yun, oh. Yun. Siguro, babaybayin pa natin to mga 2 oras or 3 oras pa bago tayo makarating ng bayan ng Lobo, Batangas. So yun mga Katagalog, dyan muna kayo at magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Good morning!